Ayan o, going to Paco. Paco, Manila. Nakalimutan ng nakikilimos. Mga nakikilimos, mga ka-farmer. Mga nakikilimos. Oy! Oh. Ang lalaki na ng ating pabo, ah. Ah, yan na yung duhat, oh. Kinuha mo doon.
Oo, kuya, doon sa Mabuhay.
Sana mabuhay, ano? Isang magandang buhay. Back to lechonan tayo. Lechon day. Buti na lang po ay may mga humabol. Siyempre. At ayan, may shoutout din po tayo. At mostly hapon pa lang order natin ngayon, ano? Tapos bukas, may naririnig ako na humahabol din. Masantol yata sila. So ayan, thank you, thank you so much. Mga repeat order din siguro, siguro yun. Tapos yung dineliver ni Mario, may feedback din po. Satisfying daw po talaga yung lechon. At dito na daw po order palagi. Ayan, thank you, thank you po. Tayo naman ay bibisita muna sa mga tropa. Kumustahin natin. Ah, daming alok na baboy. Gusto ko man na bigyan lahat ng syempre kita. Pero nakadepende lang po tayo syempre sa order. So ayun. Buti nga po kahit papano, dadagdagan na nadadagdagan. May humahabol pa. Ngayon sanang linggo eh ano lang, kakaunti talaga ngayong weekend. Buti na lang nadagdagan pa ng ilan. Sana mamaya madagdagan pa. Dami tayong bitbit eh. <laughs> Yung mga gansa, pumupunta na po doon. Parang mas gusto nila yung lapad, ayaw nila ng matulis na ano, na damo. Parang mas gusto po nila yung medyo parang yung carabao grass ba. Pinipili din po nila. Ito, condolence pala kay Romel, ano? At pumanaw na rin po yung kanyang nanay, hindi na po umabot. Sayang, uwi pa naman sana ng October. Pero ayun po, hindi na talaga umabot. Musta naman natin mga tropa natin.
Ay, talagang ano ah. Ako'y may natutunan. Yung kay Mayora may dedication.
Okay.
Na. Buti nga ka bukas may humahabol pang isa eh. Dalawa habol dito. Tatlo lang dapat yan eh. Si Daniel may dadalang baboy. Naawa naman ako kaya lang. Sabi ko, anong gagawin ko dyan ka? Ayun oh, gusto ko pong batiin si Moises Sevilla. Ayan. At nagpapabati po. Yan po yung may order ngayon. Saan ba to? Paco, Manila yata ito. So ayan. Maraming salamat Kafarmer. PSPDC. Ayan. Shout out. Headed by my manager Moises Sevilla and board member. Ayan. Sana po mag-enjoy po kayo at bah, maambo na. Paano pa naman ako ngayon? <laughs> Si Romel po ang magde-deliver. Paco yan, Paco Manila. Tama. Nasa ano kami niyan, nasa daan nung tumawag. At papunta kami ng Bio Pigeon, syempre. Ako, mukhang ulan ah. Ikutan muna natin. Ayan, nakatanim na din yung isa nating avocado. Mukhang isa lang ang matitira. Yung ating pili ay ang kinaganda sa pili, na-survive niya na yung pang ano na to, second year niya na. At sana tuloy-tuloy na po ang pag ano. Sabagay summertime, nadidiligan to dahil nandiyan naman na po ang hose na, no? So ayan na po yan, no? Lalagpas na sa akin ah. 5 feet na ang height. Ayan. Ating pili. <laughs> Ilan ba yan? 1, 2, 3, 5. Ito yung ating mga rambutan. Malaki din pala ang rambutan ah. Buontugan ah. Bahala na kayo. Total, gusto niyo naman magkakatabi.
Uy, yan na nakasalang na yung tatlo. Ah, thank you pala sa mga nag-order din po kay Kabono. Nasa Batangas, mga ka-farmer, ang ating first branch. Ayan. Ang nag-iisang branch natin sa Santo Tomas, Batangas. Marami po ngayon sa kanya, nagpapaluto din pala. So, ayun. Yung mga baboy kasi karamihan po doon, marami ding baboy. So, at least po may kita pa din si brother ko. At sa mga gusto pong umorder, nandyan lang po ang kanyang Facebook page, Kafarmers Bro. Pwede niyo pong i-chat at nandyan telephone number, pwede niyo din pong tawagan. Kami naman po dito, ayan, going to Paco, Manila. At yung isa, hindi ko po alam kung ano, may delivery din po kami mamayang hapon pa, no. Tapos yung isa dyan, kay Mayora din uli. Ayan, thank you so much. Siyempre, ang ating suki.
Magsalita
Ayan, may mga bisita po tayo. Nag-order ng lechon. At shoutout pala kay Ka-Farmer Alex Cunanan.
Oo.
Ayan, si Ka-Farmer Alex Cunanan po ay nasa Canada. At pinapunta niya yung kanyang Toronto.
Toronto, Canada. Oo. Canada.
Yun. Ah, pinapunta po niya yung mga ano niyo po, kapatid.
Kapatid niya.
Ayan. Batiin niyo po si
Hello, Koy.
Hello, kuya.
Sir Alex, oh.
Kumusta?
Hello, Koy.
<laughs>
<laughs> Ito na kami kang ka-farmers.
Ayan. Thank you po, thank you.
Hello po, kuya.
Sa linggo yung kanilang
Oo.
September 3.
Oo, yung September 3.
September 3.
Ayan. Thank you, Ka-Farmer Alex.
Kuna.
Sana sa susunod, ikaw naman ang mag-order. Andito ka na.
Oo.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayan. Kukwento na lang nila sa iyo yung ano, feedback sa lechon. Ayan. Thank you, thank you po.
Salamat po. Salamat po.
Thank you.
Ayan o, going to Paco. Paco, Manila. Kabisadong kabisado ng anuhan dito ni ano. Parang walang nangyari yung binangga oh. Tuloy ang buhay. Ilan pa bang baboy natin? 5 kay Anthony. 2 kay Daniel, 7. Plus yung dalawang maliit.
Pagkatapos meron pa isang tira dito dati.
Bukas yata 3. Oh. 3, 2. Tapos Lunes meron din naman.
Ayan, babalikan na lang natin sila. At shoutout pala kay J. Dairit. Ayan, brother, kumusta ka dyan? At nagpadala siya ng picture ng green lapu-lapu. Mukhang masarap yan, brother ah. Tayo naman ay bababa uli. Mamaya, pabalikan natin yan. Ating oh, ay dyan mango natin. December, mamumunga yan. Ang hinihintay ko ito, maglabas pa ng maraming bulaklak. Dito, marami pong bulaklak niyan. Wala pa. Buti nga sa baba meron eh. Pero at least po nagbigay na siya ng naglabas na po ng bulaklak. At nasaan na yon? Nawala ang bulaklak. Wala yung bulaklak dito ah. Doon marami. Matagal po ang star apple. Imagine, ito pala oh. Ganyan oh. Tapos ang harvest niyan sometime March, early February. Ganyan po, ganyan ang ano niya. Ang harvest ng star apple season. Pakain na kaya ni ano ito, ni Rambo. Pakainin ulit natin ating mga hito. Ay, tilapia. Pag umulan po ng tuloy-tuloy, tataas na naman ang ating tubig. Pero yan oh, nakasara, gumanon lang pero wala pong butas yan. Ito nakalock din. Ano kaya nangyari yung hito na yan? Ano lang nakalabas ako. Grabe oh. Matindi ang ating mga alaga. Sana lumaki naman kayo. Hindi naman natin kakalimutan ang nakikilimos. Mga nakikilimos, mga ka-farmer. Mga nakikilimos.
Oh, kawawa naman to. Oh. Ay, hito oh, dalawa. Ayun oh. Ayun oh. Yan, naghihintay tayo na magpipick up. Tatlo na lang po yan. Ikot muna tayo dito. Ayan, yung sa baleling, magaling na pala. Hinawakan ko kanina. Medyo tabingi na lang talaga ng konti. Pero siya po ay magaling na. Mga ka-farmer, ang taba na niya, no? Ganda pa naman ang kulay. Sama ko na kaya sa flyers yan. 1, 2, 3. Ito maliit ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pa ang baboy. Ayan, siyam pa po ang baboy. Hanggang next week pa yan. Unless may order ng malaki. Eh, mukhang nakasilip yung ating mga ano ah. Mga nakasilip yung ating mga alagang pabo. Kumustahin kaya natin yung bibi? Gano'n nakalaki? <laughs> Baka inilagay na dito ata ni, hindi pa ata nililipat ni Rambo. Wing, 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 wing. Wing, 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 wing. Oy. Oh. Ang lalaki na ng ating pabo ha. Ating bengala, ayan. Nakakulong. Uy, laki na nga ng baby nurse. Oh. Mustahin natin ang pachuchay, dalawa. Ayan. Halika nga, Chay. Chuchay. Ligo kayo sa ulan ha. Becky lumapit. Si Becky. Nakawala lang yan, oh. Buntis ka na ba? Ha? Buntis ka na? Becky, ah, nagpapawak ka na. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Buntis ka na daw? Ha? Nasaan si mama mo? Shh. Chay! Hmm? Malaki na yung tiyan ni Chuchay, ah. Sana buntis na po itong dalawa. Pero According to report, ay hindi naman na po naglalandi na. Kaya malamang sa malamang buntis na itong dalawa. Marami silang damo ngayon dyan, oh. Oh, kasi gagagaling lang sa ulan, kaya marami po sila nakakain damo. Ito lalo na kasi gala ito eh. Minsan nakita ko na andun sa dulo. Hila-hila lang yan na tali. Kahapon nakarating dun yung kalapati. Lumalagpas na dyan sa bundok na yan mga farmer. Taas ng lipad nila. 8 piraso sila. Ayan. Yung mga manok natin, ultra pack na yung pinakain. Ayan na yung mga bibi, oh. Ilan yan? 6, ano? Sana may mapapisa pa tayo. Kahit bakunahan na natin. Okay na yan. Para at least, hindi naman masayang yung bakuna. Bihin mo ng 15 piraso. Bah, pa ba mamumunga to? Mga next year pa siguro. Halaki pa to. Ito pala, ano lang, cuttings din lang ito. Cuttings lang. Ang ating mga lechon, no? Balot na din pala yung isa. Bunga na daw tong sampalok eh. Maliliit. Sa kabila alam ko marami. Pero ito meron na din daw. Ang laki na kaagad din ng sampalok ah. Ito ang hinihintay kong mamunga. Bukado. Oh, ano kong? Na. Ah, yung ano yan? Yung duhat? Oh, very good. Ano na pala si Kongkong ng duhat. Ang dami na palang talong dito, oh. Uy. Oh.
Mamaya konti ko eh.
Na?
Kuha ko 10 piraso.
Oo, lahat gugulang lang yan. Ah, yan na yung duhat oh. Kinuha mo doon.
Oo kuya, doon sa sana mabuhay.
Sana mabuhay ano. Ha?
Sayang. Sana mabuhay kuya.
Binunot mo ata.
Hindi kuya.
<laughs> Kinama mo yung ugat.
Kinuha ko yung pati ugat niya.
Oh.
Para di mabandal.
Tingnan. Lumaki uli itong sampalok natin pala na to. Hindi ko napansin ah.
Oo, lalaki talaga yan kuya.
Ha?
Lalaki talaga yan.
Hindi, di ba nahiga na to?
Oo, lalaki pa yan. Kahit nakahiga na yan, lalaki pa yung puno niyan. Pag
Munti ka na nating putulin to eh. Oh. Yun lang ka ako, wala na talagang pag-asa. Kaya lang ka mamumunga ang aking mga langka. Oh, bagong kalabasa ata ito ah. May sili pala dito si ano, Rambo. Oh. Bunga na rin yung mga sili ah. Oh, talong, gaganda ng talong oh. Na.
Pataga pulo na ano.
<laughs> At least napagtan na ano na po yung duhat ng mga tumubo dun sa baba. Na galing sa ano, nalaglag lang, tumubo na. Yun, nagpakuha po ako ng ilang piraso kasi marami po ang may gustong magtanim ng duhat na yan. Malaki nga. Ano na kaya ang kwento ng mulberry ito? Kung malaki man ang bunga, madamot naman mamunga. Wala pa. Hindi pa nagsasalita. Wala pang bunga. Ito yung pili natin dito. Problema nito pagka araw, maaraw ay nasusunog siya. Sobrang init. Isa naman dito, kailangan atang linisin ito ha. Kinain na ng Mother the Eggs. Ah. Medyo nahihirapan na siyang lumaki. Medyo naliliman. Yan. Relax ka lang. Oh. Laki na.
Ayun na yung ano dito ah. Mamatay din pala. Sobrang tubig siguro. Ayan oh. Bali isang ibon na lang po ang nasa labas. Nagparonda tayo kanina. Isa na lang matigas ang ulo. Ayun. <clears throat> Ay pang umuwi. Nag-uwian na lahat. Nung umulan, marunong na rin naman sila. Umuulan eh, balikan po sila dito, no. Ayan. Nagpagawa tayo ng perch box. Kaya lang parang hanggang dito yata. So parang mahihirapan akong pumasok ah. Kung dito naman, pwede din. Pwede rin naman dito. Pwede dito. Kasi talagang medyo masikip po sila. Wala pa tayong ano eh. Wala pa po tayong paglagyan. At busy pa si Junjun. Bagay, kasya pa naman sila. Bali ano din yon, 3 times 4, 12. 12 na ano, butas. Kanina yung pagkain po nila may oregano. May binibili akong nakamix na na oregano tsaka bawang and then luya. Yun ang inaano ko sa ano na para anti ano na din, anti sipon. Tapos ngayon naman hapon ang pinakain ko naman sa kanila, lagyan ko naman ng cod liver oil. Wow, social talaga ang mga alaga kong ito. Spoiled. <laughs> Ang paganda ng balahibo naman yan. Babait naman sila, tsaka magagaling mga farmer, umuuwi na oh. Pag pinaronda lang. Di ko pa nasubukan sa malayo. Medyo ano pa, sanayin muna natin. Parondahin pa natin ang parondahin ng medyo, kasi kahapon nakita ko lumalayo na sila eh. Talagang mataas yung lipad nila, no. Sabi ko, malapit-lapit na to. Pwede na. Confident ka na. Na bitawan mo na ng 5 kilometers. Parang gusto kong program dalawang beses ng 5, dalawang beses ng 10, tapos dalawang beses pag nakauwi, isa uli doon sa ano, para masanay po sila, no. Para walang chamba.
Ano yung bio pigeon natin, ah. Papainom pa pala ako ng ano. <laughs> Yung mga bio pigeon natin. Yung nakuha kong payat, mataba na, nandito na. Pinurga ko lang. Yun lang pala yun. Sabi ko kay Rambo, sabi niya, kuya tumaba na, nandyan na. Ah, sabi ko tama kasi pinurga ko siya nung, kailan ko ba pinurga? Matagal-tagal na rin eh. Ayun, naka-recover na po siya. Yun lang pala ang ano, no. Galing naman. Ay, mga farmer yan. Alas 5 pa yan. Akyat na lang ako. <clears throat> Tapos na naman tayo. Isang araw. Ayan oh, yung mga manok, pwede na nating siguro mga ilang ano pa. <laughs> Kukulong ko muna dun sa kabila. Mahirap na. Busog na yan. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. Mukhang ngayong susunod na linggo ay mukhang uulanin na naman tayo. Sana wag naman mangyari na yung nakaraan. Nakakatakot. Nakakatakot po mga ka-farmer. At talagang sana wag naman na. Kasi grabe, pati yung kamelya pala ng Apalit, hanggang dibdib yung baha. Sabi nga ni Romel kahapon, ay nung isang araw, may hinatidan daw siya doon. Kami, isipin mo, lumubog yun. Grabe po yung tubig na yun, ano. So, sana wag naman. Ito pa namang bagyo ay parang mag, ano lang, ikot-ikot lang muna. <laughs> Ayaw niyang dumiretso. So, medyo nakakakaba at magiging super typhoon pa daw. Sana po wag naman, ano. At, ayun. Ilan ang kalabasa kong? Ha? 5. Doon sa baba wala na, ano? Sa baba may isang malaki dyan eh. Oo, nasa baba. Ayun, lagkitan yan. Oo. Yung isang puno wala pang bunga. Ay, sige. Ayan, pinapaano lang natin, pinapagulang, lagkitan yan. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.